Huwag mo akong igaya sa mga nakasama noon. Ang pagkakaiba namin, natuto ko sa'yo kung paano mamuno. Sa'yo nanggaling ang intelihente na nakuha ko kung paano mamuno at kung paano mahalin ang kapwa ko kapatid. Hindi ko lang alam kung ano ba ba't ganyan ang nararamdaman mo at galit na galit ka.
Hmm.
Di ba pwedeng mas- maging masaya ka sa akin? Di ba?
Hindi ako nagagalit. Tingin mo ba galit na ako nito?
Mhm.
Kilala mo ako, hindi pa ako nagagalit nito.
Mhm. Mhm. Tignan ko.
Ngayon tatanungin kita, saan nagsimula ang kaguluhan?
Saan nagsimulang kaguluhan? Sa paninisi niyang kapatid mong sinungaling.
Hmm?
Ganito lang gawin natin para matuldukan tong hidwaan natin at uh, mabuhay tayo sa kanya-kanya nating buhay at mawala man yung puot sa iyong dibdib na matagal ko nang inalis dahil ako ay nagpapasalamat pa sa iyo. Why don't we make it this way? No?
Oo, tama. Mag-sorry ka na lang.
Tandaan mo, bata ha. Ako yung tinanim mong puno, mas uusbong pa sa'yo. Hintayin mo lang yung panahon.
God damn.
Tangina mo mga G W forty-five, tangina nyo, pantanggal lang kayo ng kalawang. Lumabas ka dito, <laughs> tangina mo.
Tandaan mo, kung mata...
Doon.
<laughs> Kami man ang tatanggal sa kalawang. Tandaan mo, bata, kami ang magtatanggal sa'yo. Kinakalawang ka na eh. Sa'yo, kinakalawang ka na eh.
Sobrang basag ko. Pushing, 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 pushing dito sa amin.
Sabay. Sikip yan dito, sikip yan dito. Hold nyo lang yan. Yeah, antayin nyo, antayin nyo, antayin nyo.
Pushing, pushing. Down isa, down isa. Down, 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 down isa, down isa.
Left natin, meron left, left, left.
Yeah, araro, araro.
Meron, meron pa, meron pa, meron pa, meron pa, meron pa, meron pa.
Stick, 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 stick lang, stick lang, stick lang, stick lang, stick lang.
Patay, patay, ubos, ubos. Last kay lalap. Bubong, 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 bubong.
Bubong, bubong, bubong.
Down, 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 down.
D N, D N, D N, D N, D N, D N, D N.
Patay, patay. Down, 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 dumpster. Dami, dami. Bubong, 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 bubong.
Ay, push, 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 push. Sige.
Sa taas, sa taas, sa taas, sa taas, sa taas. Jeep, sa taas natin. Jeep, alangan tayo dyan, alangan tayo dyan. White tayo dito sa likod. Sa taas, sa taas. Sa taas, G, back up, G. Ah. Dito sa likod. Sa taas, sa taas. Sa taas, G, back up, G. Ah.
Ako, ako, patay, patay, ubos, ubos. Last kay lalap. Down, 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 bubong.
May naiwan, may naiwan.
Palag, palag, palag!
Ah.
Likod, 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 likod.
Ah.